Magandang araw po at welcome sa panibagong edisyon ng GovTV para sa Bataan. Bago pong lahat, may isa akong katanungan. Saan makakarating ang piso mo? Sa panahon ngayon, mahalaga ang bawat sentimo at piso kaya't hinikayat natin ang pag-iipon. Pero bukod sa alkansya, ay alam niyo po ba na maaari na kayong magkaroon ng bank account sa maliit na halaga at sa isang valid ID lamang? Tama po, at sa landbank lamang pwede ito. Sa halagang piso ay makapagbubukas na kayo ng bank account sa tinatawag nilang perang inimpok savings option o piso account. At ngayon ay nandito tayo sa isang branch ng landbank dito sa bunker para alamin ang detalye sa pagbubukas ng piso account at kung paano ito makakatulong sa inyo. Tara, pasok na tayo!
Ang landbank Piso Account ay dinevelop at dinisenyo ng bangko na mas accessible at convenient sa ating mga kababayan, lalong-lalo na nasa remote areas or underserved and unbanked areas. Maraming benepisyo ang ating landbank Piso Account. Unang-una, pwede itong maging source account, pwede siyang maging destination account ng mga benepisyo galing sa provincial government ng Bataan. Sa halagang piso, magkakaroon na tayo ng account sa landbank. Kailangan lang ng isang valid ID or kali ay certification galing sa ating barangay. Pwede tayong mag-open through online using DAB system ng landbank. And then, pwede rin tayong pumasyal sa ating mga branches dito sa Bataan. Basta wala pong account sa landbank or any bank, pwede pong mag-open ng piso account. Sa piso account, meron tayong limit na 10,000 pesos, while sa regular account, 50,000 ang limit natin. And then, aggregate deposit, sa regular deposit account, wala pong limit. Any amount, walang maximum, walang minimum. Sa piso account po, hanggang 50,000. So, pag nag-over na po ng 50,000, mako-convert na po natin yon sa regular account, which means na mangangailangan po kami ng additional requirement para sa ma-prove natin ang source of funds natin.
Pareho silang pwedeng gamitin sa online transaction. Libre ang card, parehong libre ang card. Free of charge paggamit ng pag-withdraw natin gamit ang landbank ATM machine and sa mga 7-Eleven ATM machine. Libre po sa paggamit ng online transaction sa amount na 1,000 and below.
Naisipan po namin magbukas ng piso account sa landbank. Bukod sa below maintaining, napakadali pa ng mga requirements. Isang ID lamang, okay na. Napakalaking tulong po ng piso account ng landbank. Dahil po sa negosyo namin sa palengke, pwede po namin idirekta yung payment sa account namin sa landbank. Hindi na po kailangan pumunta pa sa malalayong lugar at meron pa po silang ATM machine doon mismo sa palengke na one stop lang, pwede mo nang ma-withdraw yung laman ng ATM. Mas maganda yung nagkaroon kami ng piso account dahil mas madali kaming makakaipon, unlike na wala pa kaming account, hindi kami nakakapag-try na mag-ipon at saka yung mga transaction sa amin ng mga customer mas mapapabilis.
Personally, sobrang gastos ko talaga, lalo na sa pagkain sa labas, sa pagbili ng kung ano na alam ko naman na hindi ko din naman magagamit. Dahil sa piso account na naisip ko na imbes na gumastos ako ng malalaki, subukan kong mag-ipon paunti-unti and makikita ko din naman kasi sa future na may naipon ako and sobrang safe ng pera ko dito sa landbank. Mahihikayat namin sila ng kakambal ko na mag-open ng piso account kasi nga sa requirements na one valid ID lang. Tapos, tsaka ang bilis ng process nila. And makikita naman natin sa bayan, kahit saan ka magpunta, madalas may landbank ATM machine. So, easy access siya talaga.
Ngayon, nagkaroon na po tayo ng mas malalim na kaalaman tungkol sa piso account. Kaya sa mga wala pang bank account dyan, punta na po kayo sa pinakamalapit na landbank branch. Nakita nyo naman po na simple at mabilis lamang ang pagbubukas ng piso account at marami pa itong hatid na benepisyo para sa inyo. Gusto ko rin pong ipaalam sa inyo na ang pagkakaroon ng landbank account ay kaugnay ng ating layuning mas mapadali, mapabilis at mapaginhawa para sa inyo ang pamamahagi ng tulong pinansyal mula sa ating pamahalaan. Alam naman po natin ang oras at pagod na inaaksaya sa pagbiyahe at pagpila upang makatanggap lamang ng tulong, kaya sinisikap po ng inyong pamahalaang panlalawigan na maging maayos ang pamahagi ng ayuda sa mga susunod na panahon. Inumpisahan na po natin ang ganitong sistema sa ilalim ng programa nating Iskolar ng Bataan, kung saan inirerehistro natin ang mga estudyanteng benepisyaryo sa landbank nang sa gayon ay wala nang gaganapin pang payout o cash distribution dahil diretso na po sa kanilang account ang pera.
Sa mga kababayan naman po nating nasa malayo, huwag po kayong mag-alala dahil sa ginanap nating Bisita Bayan kada buwan ay isinasama natin ang mga opisyal ng Landbank upang ilapit sa inyo ang serbisyong PISO account. Abangan lamang po ang schedule sa Facebook page ng inyong lingkod para sa date at venue kung kailan kami bibisita sa inyong lugar. Maraming salamat po at naway maging kaisa kayong lahat sa inisyatibong ito ng Landbank dahil wala tayong ibang nais kung hindi maging mas maayos at maginhawa para sa inyo ang pagbibigay serbisyo publiko ng ating pamahalaan. Hanggang sa muli, ako po si Joet Garcia dito sa GovTV para sa Bataan.